Meron po tayong 18 players na pre-selected from the audience, ay, di ba?
Kaya naman po, paakyatin na natin ang ating 18 players!
Come on, 18 players! Ang dami nito! Paakyatin ba natin to?
18 ba na? Come on, 18 players! Iwagayway nyo naman yung mga clappers nyo!
Hoy, dapat masaya kayo!
Hey!
Again, no selfie. Sorry po, wala pong selfie.
Mamaya na yung mga cellphones sa itabi nyo muna, maglalaro muna.
Mamaya na. Dito po tayo sa likod. Sige po.
Maglalaro muna tayo, mamaya na yung mga selfies nyo, okay?
18 na to? <laughs> Joke.
Hindi, ito pa.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan na.
Sige po, usog, urong po tayo hanggang dun sa dulo.
Okay. Hanggang sa dulo po. Sige po.
Sige po, kasi po marami tayo eh. Ay, sorry, madam, no to selfie.
Yan. No to selfie po muna.
Mapapagalitan kami. Sige po.
Okay, sige po.
Urong pa tayo.
Congress, urong pa po.
Sige po.
Okay.
Siksikan tayo kasi 18 players tayo. Enough na ba to?
So, bilangin natin.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 pa lang. Kulang pa ng 4. Uy, umurong kayo doon.
Kulang pa ng 4.
Sige, sige, sige na.
Sige na, girl.
Sige na. Huwag na kayong mahiya. Huwag na kayong mahiya. Sige, sige. Last 4 players.
Ma'am Angela!
Last 4 players. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Last one.
Last one.
18. Ayan.
Ayo. Ayo.
Teka lang naman. Parang new face ka rin ng Dear Face. Talaga naman.
Yes, oo.
<laughs> Dito tayo sa likod.
Ayaw magpa-L. Super boobs.
Super ba naman? Pinaghandaan.
So, andito na yung ating 80 players, Kevin.
Correct. Sa lahat, game, hahatiin natin sa tatlong team.
Tatlong team itong ating 18 players.
Ang 6 member each. At dahil dyan, para hatiin kayo, bibilang kayo ng 1, 2, 3.
Oh, 1, 2, 3, bebe. Starting with you. Go.
1, 2, 3, 1, 2, 3.
3 na. 3. So, lahat ng 1 dito kay Miss Jonah.
Kay Miss Jonah. Sige.
Lahat ng 2 kay Fyang.
Sa akin. And sa 3, sa baba tayo, sa gitna.
Sa baba, sa center. Okay? Go, girls! Group yourselves according to your numbers.
Ay, teka lang po. Haray po tayo dito. Sorry, hanay tayo dito.
Kayo, nahawa ko ng sakit.
Oh, baka mahawa kayo kay ano. Okay lang daw magkasakit basta galing kay Fyang. Okay. Actually, sige, dito tayo, para hindi tayo siksikan. Ano? Sige, dito tayo. Pasok po kayo, players. And pasok din kayo dito.
Ayan, pasok kayo dito. Ayan.
Habang ine-explain namin ang mechanics. Ngayon, may groups na tayo. Paano ba ito lalaruin? Ay magbabanggit ako ng isang sitwasyon or phrase. At ang bawat grupo ay kailangan i-reenact Or mag-post kung paano nila i-interpret ang sitwasyon yun. Parang gumagawa tayo ng living photo.
Pero syempre, Kevin, may oras tayo.
Diba?
Bibigyan po namin kayo ng 1 minute para magplano at ayusin ang inyong painting.
Magka-countdown kami ng last 10 seconds at lahat dapat naka-freeze sa post ninyo. At syempre, para pumili ng pinakamagandang post or pinakamagandang freeze, ang judges natin ay sina Miss Jonah and si Fyang.
Yes? Jonah. Yes. At ang unang grupo na makakakuha ng 3 points, sila syempre ang panalo. At gets na po ba natin?
Gets natin? Gets natin lahat?
Gets na? Okay.
Gets?
Siguro, Kevin, itry ulit natin yung sample natin sa kanila.
Sample? Okay, sige, sige. Oh. Ay, para sa ating dalawa to.
Okay.
Oh, sige. Let us paint Fyang a picture. Nagulat sa announcement ng panalo sa isang pageant. Ganon, ganon lang.
Ganon dapat. Pero i-freeze nyo, ha? I-maintain, sustain nyo, ha?
Okay, oh.
Okay.
Okay na? Gets na natin?
Nag-gets nyo na ba?
Gets na natin?
Oh, gets na, gets na.
Okay, let the game begin! Ngayon, alam niyo na, ibuhos na natin ang creativity, teamwork, at good vibes. Let's paint Fyang a picture! Simulan natin sa unang sitwasyon. Naglalakad sa runway ng isang fashion show nang biglang nadapa ang model. Timer, let's paint Fyang a picture. Go!
Go! Go!
Dito kayo. Uy, teka lang, baka madaganan nyo si Fyang. Dito kayo sa gitna.
Members, meron kayong 1 minute, ha?
Dito kayo sa gitna.
To arrange it. Mag-isip kayo, pag-usapan nyo. Bibigyan naman namin kayo ng 10 seconds para paghandaan yung last pose. Okay?
Baka maipit si Miss Jonah.
Oh, doon kayo girls, huwag yung ano. Doon kayo. Okay, dapat lahat yan, teamwork.
Hindi ako yung nadapa ha. Hindi ako yung nadapa. May nakita akong may nadapang model.
Okay? Last 30 seconds. Ito, nagkakaalikaga na sila. Okay?
25 seconds left. Ready na ba?
Ready na?
Kailangan naka-freeze kayo, ha?
Freeze ha, walang kikilos ha.
Naka-freeze kayo.
Ayan, last 15 seconds. Okay.
30, 12, 11, 10, 9.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, freeze!
At dahil dyan, pipili si Miss Jonah at si Fyang kung sino sa tatlong team ang bibigyan nila ng isang puntos.
Okay, 1 point agad.
Okay. Miss Jonah and Fyang, pwede po kayong mag-usap dalawa? Dapat magtabi na sila, no? Para talaga.
Oo, dapat, no? Habang nagkakabulungan na dapat eh, no?
Kaya nga.
Okay?
Igitna natin si Miss Fyang at saka si Miss Jonah. Halika dito.
Yan.
Sige. Dito tayo.
Sige lang. Okay. Sige, pwede nyo pag-usapan ng wala sa mic kung sino bibigyan nyo ng puntos.
Okay, please muna. Walang kikilos.
Again, ito po ang Team 1, Team 2, and Team 3.
Sorry, correct ko lang. Team 1, <laughs> Team 2, Team 2, Team 3.
Team 1, Team 2, Team 3. Okay, 1, 2, 3.
Yes, Kevin.
At dahil dyan, i-explain nyo po muna bago nyo sabihin kung sinong nanalo. Okay.
Ako, nangangalay na daw siya eh. Hindi, joke lang. Kasi kung ako yan, kunwari ako yung naglalakad, tas may nakita akong, tas kilala ko, I mean friends ko or tropa ko talagang ganto kami.
Oo. Oo. Ganun.
Tatawanan ko talaga yan.
Tatawanan mo. <laughs> Miss Jonah, kayo pa, bakit ito ang napili nyo kung bago nyo sabihin kung sino?
Nakabali yung balakang.
Ay, bali yung pala.
Napaka-importante nun.
Ay, oo.
Ay,
Malaki yung puwet niya.
Yes.
Siyempre, nadapa ka. May pabalakang yan for sure.
Yes.
sabihin nyo na kung anong number ng team.
Team 1, 2, or 3?
Team 2!
Team 2 ang nakakuha ng 1 point.
Team 2! 1 point.
Okay, balik tayo sa pwesto. Balik tayo sa pwesto.
Balik sa pwesto.
Pwede pang makahabol ha, kasi first three ito. And now, for our next situation, let's paint Fyang a picture. Go! Fyang.
Fyang, drinking her favorite Dear Face Beauty Milk. Oh, ano kaya yan?
Timer start.
Starts now! Go! It's a group effort, ha? Pag-usapan nyo.
Creativity.
Girls, harap sa stage, ha? Harap kayo sa stage. Eto na, oh. Iba mag-meeting ang ano, Team 1.
Yes.
Parang may sisiraing buhay pagkatapos nito.
Eh, yung Team 3, ready, ready na, oh.
Ay, iba rin talaga yung group effort.
Ang ganda!
Iba.
Parang pinaghandaan. Last 22 seconds left.
Kasi kahit naman tayong dalawa, no, paano nga naman natin?
Ang hirap.
Oo.
Ang ganda ni Fyang, paano natin gagayahin?
<laughs> Okay, move forward tayo, Team 1. Last 9 seconds. 8,
6, 5,
5, 4, 3, 2, 1.
3, 2, and 1. Freeze! Okay.
Ay, taray. Pa-interview nga natin muna.
Sige nga, habang nagmi-meeting yung dalawa.
Oo, sino ka dyan, kuya? Ano yung inaabot mo, ha?
Oh.
Ay po, Mike.
Mike? Bakit Mike?
Endorse po.
Ah, endorse. Ah, okay.
Endorse.
Sino dyan? Ano naman kaya eksena nila dyan?
Dito, ikaw si Fyang?
Yeah.
Ay, oo.
Anong nag-udyok sa'yo bakit ikaw si Fyang?
Ganda ko eh.
Ay, magandang E above siya dyan.
Totoo. At ito naman group 3. Kamusta naman ang mga taong lamesa?
Taong upo.
At ang upuan naman kayo. Dahil siyang endorser, no? Parang above natin sa Team 3. Ano naman ang endorser?
Yes.
Ichigo.
Ichigo ang iniinom niya.
Ichigo.
Sa suot mong yan talagang Ichigo ang <laughs> iniinom mo.
Ay, oo. Totoo.
Ang ganda niya.
Kaya naman, Miss Jonah, Miss Fyang.
Sino ang pipiliin niyo? Bakit muna at sino?
Ah, grabe yung effort. Grabe, mangangalay ako yan kung ako yan.
Oh, Miss Jonah?
Yeah, parang siya si Fyang.
Wow! Ang ganda nung sinabi ni Miss Jonah.
Yeah.
Oo, doon pa lang eh, no?
At dahil dyan, kanino niyo binibigay ang 1 point?
Sa team,
Three. Three!
3!
Ay, actually, sila ang unang nag-freeze eh.
Wow! Oo.
Kanina pa eh, di ba?
Tsaka alam na agad nila yung gagawin nila. No? Kaya naman, eto na, malalaman nyo kaya ulit ang gagawin nyo sa ating next Paint Fyang a Picture!
Ganda. Nagka-brown out habang nanonood ng horror movie.
Habang nanunood ng horror movie. Okay.
Let's paint Fyang a picture. Timer starts now.
Starts now! Go! Horror movie to, ha? Dapat nakakatakot. Okay, please, ha? Okay.
Parang magkakasakitan na kayo dyan ah.
Okay, go. Yan. Ano-ano naman kaya itong mga eksena niyo sa buhay?
Kaya, parang may nagmumulto dun, oh. Ano yan?
<laughs> Ay, nako.
Ano yan?
Last na, 8 seconds. 7, 6, 5, 4, 2, 1.
6, 5, 3, 1. Okay!
Wait, freeze! Okay, konting interview muna sa Team 1. Ate, ano ba yung horror movie na pinapanood nyo? Bakit takot na takot kayo?
Sadako po.
Sa dako eh, parang lasing lang yan eh. Pauwiin nyo na yan. Team 2!
Team 2, sino si Sadako? Ikaw,
Kami ang TV!
Kayo ang TV, eh, parang surplus ka na.
oh, TV to, parang flat screen nga.
Ah, oo, no?
<laughs> Okay. Ang Team 3 natin.
Ay, ito, yung Team 3, lalapitan ko. Nako, teka lang muna. Ano tong mga nakikita naming tatlo?
Ba't parang kasal yan?
Ano to? Sino kayo dyan?
Isang sako.
Isang sako.
Isang sako.
<laughs> Ha, totoo ba? Sa'yo pa nang galing?
Isang...
Ano movie kayo? Ano movie? The Ring kayo?
The Ring. Lahat sila pare-pareho.
Ha? Ring lang to. <laughs> Parang full court to ah.
<laughs>
Ring, The Ring. Okay?
At dahil dyan, pipili na si Miss Jonah at si Fyang. At sabihin niyo muna kung bakit.
Okay.
Fyang?
Ako kasi, paano ako manonood? Paano magba-brown out kung wala akong TV, di ba?
Oh, matalino, <laughs> matalino.
Tama.
Miss Jonah, kayo po.
Nangangalay sila. Grabe yung ngalay.
Kaya sila pipili.
Oo.
O sige, dahil dyan, sino po ang pinipili ninyo?
Sino ang winning team?
Team number 2.
Team 2! Meron na kayong 2 points para sa ating Team 2.
2!
1 point sa Team 3. Habol tayo, Team 1, okay?
Team 1, laban lang. Kaya pa natin yan.
Yes. At dahil dyan, idire-diretso na natin sa ating next situation. At let's paint Fyang a picture. Here we go. Parang
Parang may slow-mo na suntukan sa pelikula. Ay, nako. Paano kaya yung slow-mo na suntukan sa pelikula? Kaya naman, ilabas nyo na ang inyong creativity and teamwork. Kaya naman, paint Fyang a picture, go! Go!
nagkakagulo. Mananalo na kaya ang Team 2 or hahabol pa ang Team 1?
Hahabol ang Team 1, Diyos ko, maaga pa para sumuko. Ibang creativity ng Team 1.
Galingan nyo para manalo na kayo, please. Slow-mo.
Slow-mo yan.
Slow. Nasuntukan sa pelikula.
Okay? So, kailangan itodo nyo na yan, ha? Team 1, magalit ka daw! Saktan mo! Last 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, freeze!
Oy, interview.
Siyempre, slow-mo. Nasuntukan sa pelikula. Ang tanong, anong pelikula tong may ganitong suntukan na slow-mo?
Ayan.
Anong pelikula to?
Batang Quiapo.
Batang TV show yun eh.
Batang Quiapo, pelikula ha? Advance na ha?
Niloloko nyo kami.
Pero ina-advance niya na, malay mo nga naman, the near future.
Sa bagay. Tsaka dati pelikula ni FPJ talaga yan eh.
Yes.
Baka pwede. Dito, ano na naman kayo?
TV ulit.
TV ulit.
Pelikula, TV.
Paano ka manonood Wala akong TV.
Okay, paano nga naman manonood kung walang TV? Pero anong movie yan?
Sorry! Sorry!
Anong suntukang movie yan?
Anong movie yan?
The Other Woman.
The Other Woman.
<laughs> Nagsuntukan yung kabit, ganun.
Ah, oh. So, ang kabit na ngayon yung lalaki.
<laughs>
Bongga, bakla ang kabit. Gusto ko yan, bakla.
Ang Team 3.
Team 3, eto, anong slow-mo, anong pelikula to?
Naiiyak siya.
Saan pelikula to?
Yung Probinsyana kaibigan.
Ha?
Ano daw?
Probinsyana naman, kasi may ha?
Probinsya.
Probinsyana.
Babae.
Taping ng Probinsyana, ang kalaban ng Probinsyano. Ah, okay, taping to ng Probinsyana, Kevin.
<laughs> At dahil dyan, pipili na si Fyang at si Miss Jonah. Bakit po ito ang pinipili nyo?
Kasi may TV.
May TV? Hala, sino kaya yung may TV? Ipagamot nyo yan. <laughs> Bakit may TV?
Oo, grabe na yung TV na yan. Ang tagal na yan, ha?
<laughs> Fyang, bakit?
Ako din, kasi may TV din.
Kasi may TV. O, parang give na give naman na. Anong team ang pinipili nyo?
Okay, team number 2.
Team number 2!
Two!
And there you have it. Ang ating winner ay ang group number.
Two!
Thank you so much sa ating mga players. Salamat po sa inyong participation. At dahil dyan, Team 2, let's gather for a quick photo op. Samahan nyo kami sa gitna. Bawal mag-selfie, may picture kayo.
Oo, may picture na. Bawal na, bebe. Mapapagalitan kami.
Oo nga. Ay, hati-hati tayo. Ah, tatlo dito. Sa gitna ka. O, sige, tatlo pa dito. O, sige ate, sige ate. Sige, o, ayan. O, hindi na nagkasya. Okay. Quick photo op. Grabe, na-enjoy ko na naman yung game ay.
Oo, pinagpawisan ako.
Bawal pong mag-selfie. Thank you so much. Sorry, sinabihan ulit kami.
Thank you. Okay, freeze pictures.
Thank you.
Thank you.
Exit na po tayo.
At alam mo ba?
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Sorry ah, bawal talaga mag-selfie, mapapagalit. Kasi para sa VIP and VVIPs natin yun eh. Anyways, napaka-talented talaga ng ating mga dear bosses, dearest, at besties. Thank you so much again, Miss Jonah Fyang. Thank you. And of course, to our guest players for that fun segment. Palakpakan naman natin sila.
Yes, sobra, no? Grabe creativity ng mga ano natin, besties. Pero bago ang lahat, Miss Jonah, Miss Fyang, Kevin, thank you muna sa inyong tatlo. Ma'am, you can take a rest muna. Ako munang bahala sa segment ko na to.
Okay.
Okay? Mag-rest muna kayo dyan. Kasi this time, ako naman ang magpapa-games! Gising pa ba ang lahat?